Ganun.
Ang ganda. Ngayon ko lang naranasan to, Spade.
Talaga? Sorry ah. Kasi alam ko ano yung mga gusto mo eh. Hindi ko alam kung ano yung taste mo. Kasi hindi ka nakwento naman sa akin ni Alice eh. So, I'm completely clueless talaga. Teka nga, paano ba kayo nagkakilala ni Alice?
Yun na nga yung dapat na sasabihin ko sa'yo eh. Kilala mo naman si Alice, di ba?
Yeah. Sa totoo yan, nagulat nga ako eh. Dahil magkaibigan pala kayo. I mean, pag magkasama kayo, hindi ba siya na-insecure sa'yo? Kasi ikaw, maganda ka. Siya, ano, mukhang...
Mukhang ano?
Sorry ah, pero mukha siyang bruha eh. I mean, big hair and so kinky. Sorry if I sound rude. Alam ko kaibigan mo siya. Pero I'm just telling the truth. Bakit kaya hindi mo na lang siya tulungan? Para naman medyo makahabol siya sa'yo. Kasi, you know, she looks like a witch.
Hayaan mo. Sasabihin ko sa kanya.
So, gusto mo ng dessert?